Dado, naritu ko sigrati narorat pradhan te mar ko leka aader baba Ay, baba mena placard sarap baba, Ito po ba kayong lahat? Mga kapatid at mga kababayan natin natin sa ng pananalita ng na Ednail Sabana ang pinakalayoning ng malakihang paghilos na ating sa na sa araw nito na natin katawanin ang nagkakaisang damdamin ng milyon-milyong Pilipino at isatinig ang kanilang pinag-isang hithiin para sa isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas. Kaugnay nito, pinanggitin po ang ating kapustuhan na ipaalam sa mga opisyalos ng ating pamahalaan ang minanais at pinapangarap na maayos at aktibong paglilingkod at paglutas sa lumalalang kahirapan na pa ng katiwalian at korupsyon, kalamidad, kriminalidad, bangayang pampolitika at iba pa. kilala po nating lahat na nagkakatipon ngayon na sa pagkakaisa, kapayapaan, at pagkakasundo lamang natin makakamit ang inahangad na paghundad at pagsulong ng ating bansa. Sa bahagi po naman ng kapatid na Romel Topacio, tinindigan ang pagtitipong ito ng Iglesia Ni Cristo ay kongkretong kahayagan ng suporta sa naunang pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sa sangayon sa isinusulong na impeachment natin. Pinatigan din po ang Iglesia ni Cristo ang posisyon ng Pangulo na ang impeachment ay hindi makapagdudulot ng kabutihan sa buhay ng kahit isang Pilipino. Die, throw... Hindi lamang ito pagaksaya sa oras ng pamahalaan kundi makakahadlang din sa pagre-resolva sa marami at pangunahing problema ng bansa. Mataas na presyo ng bilihin mababang kalidad ng edukasyon, infrastruktura, servisyong pangmedikal, kriminalidad, seguridad at iba pa. Higit sa lahat, ang pagsusulong ng impeachment ay mauwi lamang sa pagtatalo-talo at papagkakampi -gambi. hindi lamang ng mga mamamayan, kundi pati na rin ng mga opisyalis ng gobyerno. Ipinaalala rin na kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan at kapag magulo ang bansa, ang mga tao ang kawawa. Lagyan po natin ng konteksto ang dalawang pagpapahayag na nauna upang lalong mabigyan ng diin ang kahalagahan ng pagkakaisa pagkakasundo at kapayapaan sa ikalulutas ng panganib na dulot ng kahirapan dahil sa lungulubhang katiwalian, korupsyon, kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay at pamumuhay ng ating mamamayan. Sa isang ulat balita ng periodikong Philippine Star, apat na araw na nakararaan ay ganito ang sinasabi. Based on a recent SWS survey, an estimated 17.4 million Filipino families considered themselves poor in the last quarter of 2024. This number represents 63% of the surveyed respondents, the highest self-rated poverty in 21 years. Across the country, Mindanao had the highest self-rated poverty at 76%. Followed by Pisayas at 74%. And Luzon at 55%. Mga kababayan, sa tayang lima ang miyembro ng bawat pamilyang Pilipino nangangulugan na aabot sa 87 milyong Pilipino sa ngayon ang nagsasabing sila ay mahirap. Katumbas ito ng 75% ng ating populasyon ngayon na tinatayang 116 million. Oh my God. Gusto ko pong banggitin sa inyo at kailangan malaman inyo na sa taong ito ang ating national budget ay nagkakahalaga ng 6.3 trillion peso. Ito po ang ating national spending. Ang ibig sabihin, ito pong halagang ito ang gagamitin dapat ng pamahalaan upang tugunin ang lahat ng pangangailangan, pangkabuhayan, panglipunan, pangkalusugan, pangedukasyon, pangseguridad, lahat ng kakailanganin alang-alang sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. 6.3 trillion pesos. Ngunit, ang tinatayang magiging income lang ng ating bansa ay kulang pa sa limang trilyong pesos. Ang ibig kong sabihin, meron tayong deficit. Meron tayong kakulangan na 1.5 trillion pesos. Ito po ang ating ipangungutang sa taong ito. 1.5 trillion pesos. Ibig sabihin po, bawat araw tayo ay gagasta ng 17.6 billion pesos. Yun po yung ating gasta. Araw-araw. Ngunit ang ating kinikita ng bansa ay 13.4 billion pesos lang. Sa mga tweet, ang uutangin natin araw-araw ay 4.2 billion pesos. katumbas ng 175 million pesos bawat oras. Napaka-bigat po na hinaharap na hamon at problema ng ating bansa. Hindi po biro-biro ito. Ito po'y pananagutan po ng ating mga opisyal. Hindi po pwedeng talikuran ito. Ganito na po kalalaan problema pang ekonomiya ng ating bansa. Ngunit, hindi po yata ganito ang naging direksyon sapagkat sa halip na po unahin ang mga pinangkit nating malalaking problema na pinakaharap ng ating bansa.